At nandito pa rin po kami ngayon sa Quantum. Susubukan namin maglaro ng hockey. Ito po ang tinatawag na hockey. Kailangan mo po ng I D bago ka makahiram ng pang-hockey. So itong hacking to ay gagamitin nyo dito. At bubuksan po siya ng operator. Ngayon po, wala na pong I D si Ginoong Ulysses at si Ginoong Jeremiah. Kung wala, yun lang, basta ito. Ito na po ang tsura ng stadium na paglalaroan nila Mister Ulysses. Yan, makikita po natin sa video ang paglalaroan nila. Napaka-crucial ng larong ito. Hampasin niya, pusin niya, dapat lulusot dito. Malulusot din, di ba? So, bibidyohan po natin ang paglalaro nila. Yan. So, nakikita po natin napakasaya po ng laro nila. Kung hindi lang sana ako naghawak ng camera ngayon, eh, naglalaro ako dyan. Ngayon, nalaman po natin kung gaano kahirap maghawak ng camera. Talo! Nakakasawa na, boss.